Kung tunay ngang may sakit ang dating Pangulo, hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands? Bumoboto po ako ng no.
I vote yes or in favor of resolution number one forty-four.
Si Slobodan, Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng I C C. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot.
I vote.
The law must be firm, yes, but it must be also be humane.
Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung uh, first two years nung uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator De Lima, pinalitan nila yung definition ng E J K.
The former President Rodrigo Duterte under house arrest, I will vote yes, but it should be proven na meron po siyang sakit.
Mister President, ginagalang kong mga kasama. With due respect sa mga may akda at taga-suporta ng resolusyong ito, nakatayo po ako dito para ipaliwanag yung aking boto ng no. Una po, sang-ayon ako na ang humanitarian considerations ay esensyal na bahagi ng hustisya. At tamang dapat makoncern tayo sa general welfare at dignidad ng lahat ng mga Pilipinong nasa ibang bansa, ng lahat ng ating mga nakatatanda, at ng lahat ng mga persons deprived of liberty. Pero Mister President, hindi tayo nagdi-deal sa sufficient facts. Wala pong indikasyon na ang I C C ay nagpapabaya sa pagbantay sa kalusugan at kagalingan ng mga taong nasa kustodiya nila. May panayam rin po ilang araw ang nakalilipas kung saan sinabi ng pamilya ni former President Rodrigo Duterte na he is well, even jolly, at kaya pa ngang makipag-usap tungkol sa maraming topic, kasama ang politika, flood control, at love life. Ang panawagan para ang gobyerno ay mag-advocate para sa interim release o house arrest ni former President Duterte, maaring nakakouch sa humanitarian terms. Pero nagmumukha ring isa pang halimbawa ng ating gobyerno na nagbibigay ng special treatment sa isang makapangyarihang individual.
Tila ba'y isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino, pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen. Totoo po na ang International Criminal Court mismo ay nakapag-grant ng interim release sa iilang exceptional circumstances. Pero pantay na importante, ang I C C ay nag-deny ng mga ganitong request kapag ang interes ng hustisya at accountability ay hinihingi ito. Alalahanin po natin na ang mga international courts ay nakapag-deal na sa maraming aging prisoners. Ratko Mladic and Radovan Karadzic, both convicted for genocide and crimes against humanity, continued to serve their sentences well into old age. And in fact, just this year, Mister Mladic asked to be released on humanitarian grounds, claiming that he only had a few months to live. The court still denied him, ruling that his medical condition did not meet the threshold of an acute terminal illness that would justify release. Their continued detention was not seen as inhumane because their crimes were too grave, too devastating to entire communities. Totoo naman, si dating Presidente Duterte ay hindi convicted. He stands accused pa lamang. Pero kahit sa kaso ng mga accused persons, nagpakita ang I C C ng pag-iingat. Laurent Gbagbo, the former president of Cote d'Ivoire, was denied interim release precisely because the vast network of supporters he commanded, which posed a risk to victims, witnesses, and to the integrity of the proceedings. Eventually, Gbagbo was acquitted. His day in court came, and he walked free, not because of an early release or house arrest, but because of a judgment.
Si dating Presidente Duterte din ay pwede pang umasa sa ganoon. But the path there is through trial, not through early release or house arrest. Kung tunay ngang may sakit ang dating Pangulo, hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands, habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon? Mga kasama, ang mga atrocities ng tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang. Sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino. Sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan at yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan. Hanggang sa araw na ito, yang mga pamilya ng mga biktima ay nagde-demand pa rin ng hustisya, katotohanan at accountability, habang patuloy din silang natatakot para sa kanilang mga buhay. Samantalang dito po tayo, nagsusulong ng humanitarian considerations para sa individual na mismong akusado ng mga krimen laban sa kanila at laban sa humanity. Noong twenty sixteen, sinabi ni Presidente Duterte na wala siyang pakialam sa human rights. At kahit iutos pa ang pagpatay, walang makakaaresto sa kanya. Immune siya dahil matanda na siya pagkatapos ng termino. Sabi niya, wala silang laban. Tama ba si Presidente Duterte? Ang resolusyong ito ang magiging sagot ng Senado sa tanong na iyan. Alang-alang sa pagrespeto sa hustisya, fairness, at alaala nung mga ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak. Ipagpaumanhin niyo po, Mister President at mga kasama, hindi ko po in good conscience masuportahan ang resolusyong ito. Bumoboto po ako ng no. Salamat po, Mister President.
Yes, proceed.
Senator Lacson.
Thank you, Mister President. If only for purely humanitarian consideration and for a fellow Filipino who is incarcerated in a foreign land, hindi na po bale na siya'y tinuring kong kaibigan nung siya'y mayor pa ng Davao City. Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya'y naging pangulo sa mga isyu ng uh, polisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang uh, polisiya sa paglaban sa droga. Hindi na po bale lahat yon. Sa akin lang po, for a fellow Filipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong, I vote yes or in favor of resolution number one forty-four. Thank you, Mister President.
Senator Lapid. Senator Legarda. Senator Marcoleta. Senator Marcos. Senator Padilla.
Ginoong Pangulo, gusto ko lamang pong ipaliwanag ang aking boto kung bakit ako po'y bumoto ng oo, yes. Ako po'y uh, isa sa mga nauna at nananatiling laging nasa The Hague. At marami po tayong nababalitaan doon, galing po sa mga Pilipino na nandun. Katulad po ng pagkabagok ng ating uh, Tatay Digong. Ito po'y natagpuan na walang malay sa kanyang Bartolina at siya po ay nadala sa ospital at doon po ay uh, alhamdulillah, wala naman pong nakitang damage sa kanya. Pero hanggang kailan po kaya mangyayari yung ganito na wala pong tayong mababalita ang balita na gigimbal sa ating lahat? Nabanggit po kanina yung mga nakulong doon. Pero hindi po nabanggit ang isang namatay doon. Si Slobodan, Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng I C C. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot. Ito pong mga ganap na ganito, uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika? Kailan po kaya natin ititindig ang ating pagka-Pilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga ng mga dayuhan? Yun lamang po. Maraming salamat.
Senator Pangilinan.
Ako po ay bumoboto ng no. Pinakinggan ko ang uh, mga sponsorship speeches ng ating mga kasamahan. Tama naman, may basehan para sa humanitarian consideration dahil may edad na, hinihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basehan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, gaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya maga, magagalit ang mga biktima ng E J K. Libo-libo ang pinatay. Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya? Bilang chair pa, chairman ng Committee on Justice and Human Rights, nais ko man pumanig sa isang banda. Tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya. I vote no.
Senator Tulfo Erwin.
Mister President, distinguished colleagues, and my countrymen, this resolution will further divide our nation. But I rise to explain my vote in favor of a Senate resolution requesting the International Criminal Court to place former President Rodrigo Roa Duterte under house arrest rather than continued detention at the I C C facility in The Hague while awaiting trial for crimes against humanity. Mister President, my decision is not a judgment on the merits of the case. The charges will be heard and decided by the proper tribunal.
Rather, my vote is guided by humanitarian considerations. Former President Duterte is now eighty years old. According to reports, his health is deteriorating. Hindi po ito unang beses sa ating kasaysayan na tayo ay naging mahinahon at makatao sa dati nating mga pangulo. Noong two thousand one, si dating Pangulong Joseph Estrada ay pinayagang manatili sa house arrest. Ganon din po si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na pinayagan sa hospital arrest dahil sa kanyang kalagayan noon. In granting the same to former President Duterte, we are not excusing accountability, Mister President. As a nation that values compassion and respect for human dignity, kahit pa po sa mga akusado, we must show the world that justice is not driven by vengeance, but by fairness and humanity. Hindi po natin hinihingi na walang sala siya sa kanyang mga nagawa. Tama po, sa libo-libo nating kababayan. We cannot just close our eyes. What we want, we are simply affirming compassion without abandoning justice, Mister President. The law must be firm, yes, but it must be also be humane. Maraming salamat po. May God bless our people and our nation. Thank you, Mister President.
Senator Tulfo Raffy. Senator Villanueva. Senator Villar Camille. Senator Villar Mark. Senator Zubiri. Senate President Sotto the third.
Your Honors, I am uh, I am faced with uh, two equally important issues affecting life and liberty. To afford P R R D with the optimal condition of his detention that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the, the plight of the families who are seeking justice for the alleged crimes against humanity. I am supportive of any efforts to bring comfort to P R R D and to uplift his well-being during this crucial time. However, my choice or decision in conscience, in my conscience, might even help in further dividing the nation. Therefore, I register an abstention.
Majority Leader.
Thank you, Mister President. Maybe uh, we also recognize Senator Cayetano. We pass.
Senator Cayetano is recognized.
Mister President, may I ask how my vote was recorded? Yeah. Mister President, may I record my vote as yes, and may I uh, brief explanation, Mister President?
Go ahead.
Yeah. First of all, Mister President, uh, again, with all due respect din sa mga nagsalita before us who opposed, uh, yung resolution po na ito, kasama lahat ng resolution po na final ng uh, iba't ibang mga miyembro ng Senado, are within the rules of the I C C. Linawin ko po yun ha, kasi parang sinasabi, ito yung mga president, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing nung research nyo, pero ang magde-decide pa rin yan I C C. At ang basehan ng decision nila ay hindi yung precedents ng ibang mga miyembro kasi iba-iba yung sitwasyon natin eh, sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolution na final natin kasama kay Majority Leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mister President, is iba ang vengeance sa justice eh. Ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, hustisya, ay well-defined sa international community, and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, et cetera, pati sa I C C. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, na-postpone yung ano nila eh, uh, yung confirmation of charges kasi tinitignan pa nga eh kung, kung maiintindihan ng akusado yung i-accuse sa kanya. So, kasama lahat po dyan sa justice is hindi mo muna gagantihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ho si dating Senador Leila de Lima. Wag na yung ibang mga senador, di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya, droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian, meron siyang detention facility sa Camp Crame, no? At meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So lastly, Mister President, I will not argue anymore the, ano, the whether the war on drugs was a maniac killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos, because replay na to eh. Ilang beses na napaliwanag to, uh, the facts, ilang beses na present sa international community at saka dito. Eh, ju- just one point, Mister President. Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung uh, first two years nung uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator De Lima, pinalitan nila yung definition ng E J K. E J K, kapag ka yan ay uh, labor union, yan ay uh, uh, human rights leader na napatay. Pero pag ordinaryong tao na napatay, hindi E J K. Biglang pagdating ni Duterte, lahat ng patay na hindi natural causes, E J K. Pero pag kinumpare mo, there was sixteen, thirteen to sixteen thousand uh, every year in the Aquino and even before Aquino. So again, Mister President, we're not here to debate that. History will judge.
Precisely.
Our courts here, the D O J will, will ano that. I, I just have to reply, Mister President, kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin. Ang dinidebate natin, humanitarian. Humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima. Kasi ang justi-, ang hustisya po ay bulag. Ay y-, nakatakip po yung mata para nga walang makita, no? So even if, if I was a victim of a crime here, no, at masakit na masakit na makita akong magpiyansa or may, may house arrest yung inaakusahan ko. Kung yun ang batas at pwede, hindi po dahilan na si Alan ayaw yun. So I vote yes, Mister President, and I thank our colleagues for putting this on the floor. Thank you, Mister President.
If there is no objection, I will allow Senator Raffy Tulfo to, to vote because uh, we gave the same, uh, we, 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 we gave the, the same to uh, the, the minority leader.
Yeah, yes, of course.
All right, Senator Raffy Tulfo, you're recognized.
Mister President, my dear colleagues, if we will use the reason human as a humanitarian, that's why we have to put the former President Rodrigo Duterte under house arrest, I will vote yes, but it should be proven na meron po siyang sakit. Kasi yun po yung lumalabas sa balita eh, na may sakit po siya, matanda na siya, hindi siya kumakain, hindi siya nakakatulog. Then if it's true, I'll cast my vote as yes. Pero without proof na yun nga talaga ang totoong pangyari, then I will abstain. Thank you, Mister President.
Is uh, abstention. Is uh,
Abstention po ako.
Thank you.
yeah.
Thank you, Mister President. May we get the result of the vote, Mister President?
We have fifteen affirmative votes, three negative votes, and two abstention. P S R Resolution one forty-four is hereby adopted.
Thank you very much, Mister President.